Si ma'am. <laughs> Ayan. Nakarating na rin sa wakas. May baby pa naman.
Magandang gabi po.
Ayun po, Ma'am Queenie po.
Aba.
Ano oras kayo nag-book, ma'am? Ano oras kayo nag-book?
Grabe. Parang 6:00 pa lang po.
Alas 6, ma'am. Ano oras po kayo na-pick up? 7 o'clock ko na-pick up sila, ma'am.
Grabe.
1 hour po.
1 hour.
Galing akong Unitop.
Unitop.
Tapos babalik din ako doon banda lang. Mga ilang meters lang. <laughs> 1 hour.
Oo.
<laughs> Grabe.
Parang pang ano lang po eh, parang 15 minutes lang po yung
Kanina yung text ko sa inyo, ma'am, sabi ko,
15 minutes din yung ano eh, sa kumbaga kung wala pong ano,
kung walang traffic.
kung walang traffic, 15,
Hindi, kung walang traffic, ma'am, siguro 5
Mga 5 minutes lang yun.
5, <laughs> sa bagay.
minutes lang po. Ngayon, nasa Unitop ako, sabi ko, ma'am, willing to wait. 25 minutes lang sabi ko, di ba?
15. Kaya akala ko sabi ko siguro hindi traffic kasi 15
15 ba?
Grabe.
minutes.
O, kanina kasi 15. Tapos, maya-maya nag 25 minutes. Ayun na, sabi ko, 1 hour, grabe.
Sinabi ko naman sa kanya po, traffic kasi galing ako kanina.
Grabe ang traffic, isang oras. Tapos, dun lang din ako babalik.
Talaga, ibig sabihin, dun din po kayo talaga banda?
Nag-drop ako sa Unitop.
Ah, okay.
<laughs> Nag-drop ako sa Unitop, tapos yan, dun lang din kayo.
Sa
Sabi ko, ang tiyaga ni Mama, willing to wait 25 minutes ha. <laughs>
marami na kasi yung experience dito. Pag malapit na, nagka-cancel.
Eh kasi nga ma, sir, sumusuko diyan kasi may ginagawa sa The Island.
Oo.
Minsan nasa The Island na, yun, na-cancel
Kaka-cancel kasi, pag nasa The Island na sila,
Nagka-cancel. <laughs>
Parang gusto nang sumipat paano na, pakaliwa na.
sisibat na sila, pakaliwa na, papapasok na lang sila sa The Island kaysa susuungin nila yung traffic. Tapos, magkano lang ang pamasahe? <laughs> Ang linis ko lang, ma'am, sa inyo, isang oras pa ganon. Tapos papunta doon, linis ko lang 121.
Mm.
Yun sa akin. Hindi kasi ko pwedeng mag-cancel kasi hindi ko makukuha yung incentives ko.
Ah,
Ah, may mga
Pero opo,
nag-aabot.
ganun po. Kaya sabi ko, naisip ko, ano kayang, ano, parang Paano pag ang ano naman po ang nagka-cancel?
kaya po kung Wala pong problema pag ang pasahero po nag-cancel. Kami pong Grab driver, may mga incentives po kami na hindi pwede po kaming mag-cancel.
Ah,
Kaya, tsinaga.
kaya po. Yung iba siguro wala na silang pakialam sa inyo.
Oo.
Opo, kasi sa akin po ma'am, kasi ako, malaki po mawawala.
Ah,
Kaya kung nakailang biyahe kasi ako ma'am, ngayon, kunyari 10, nakasampu ako sa time sa 50 pesos yun, malaki
ah,
Sayang din.
mawawala sa akin.
ah.
Kaya tsinaga ko, kaya hindi pwede mag-cancel.
Ayun. Papunta rito, umaano pa eh, umuusad eh.
Ayan oh, papunta doon. Hindi, yung pabalik, dito umuusod. Pero pagdating doon sa may ano, kalagitnaan,
Sa may The Island po ulit.
Ah.
ayun. Ay, may dala pa kayong bata.
Opo.
Isang oras din ang waiting.
Sanay po ito sa ano.
Ah, sanay naman sa hintayan yung mga bata.
<laughs> Sanay po.
<laughs>
Sabi ko naman po kung walang pipick up, di naman po kami tutuloy.
Ah, ayun.
<laughs> Kaya sabi ko kapag ano,
Eh, may nagtiyaga.
Ay, <laughs> ako po yung nagtiyaga.
<laughs>
dagdagan na lang po namin yung bayad. <laughs> Kasi, tapos sakto po, nakita ko may nag-live akong friend dito sa The Island mismo.
<laughs> Ah, nag-live.
Sabi ko, ay grabe.
Mhm.
Lumusot siya sa The Island, tapos, ano, ano pa, punta po yata din siya doon sa Unita.
Umikot din siya, ganon. Congressional. Sa Unitop.
Dito po siya, galing po siyang The Island. So nakita ko yung papunta dito sa Dasma na sobrang ano po.
Mm, traffic. Sobrang traffic. Grabe, isang oras. Ayan pa. Dito may konting moving. Talagang dito sa kabila. Ang hirap isang oras.
Kasi papunta po sila Memorial siguro, kaya po nababa, nag-aano po.
Mhm. Ah, kung kasi nga, kung yung iba kasi hindi alam na may tagos sa Memorial Park eh. May tagos dyan eh, papuntang Congressional or hindi ka nadadaan dito.
Opo.
Pag ano na.
Ah, sa likuran, may tagos open yan eh.
Mm. Kaya, ayan.
Ako, motor, 30 minutes din inabot ko eh.
Mhm, motor na yun, nakakasingit-singit pa kayo nun.
Opo.
Eh, paano na sasakyan? Isang oras nga ako. <laughs>
Ano ba yung gulay? Hindi na si Lola.
Paano po ako makakapag-add ng ano? Pag after na lang po, no?
Ah, yes po, after po nun, pag ano, <laughs> pag drop po.
Parang gano'n.
Ah,
Oh, baby, di ka na inip.
kambal po kami.
Ay, kambal!
<laughs> Isa lang.
Ay, ilang taon na? Isa, hindi pa pwede mag-whistle. Bibigyan ko sana ng laruan.
<laughs>
Mag-whistle sana.
Opo. Malapit na tayo.
<laughs> Gutom ng baby.
Nakadede lang.
Kakadede lang naman.
<laughs>
Pero mamaya, wala na po yun mamaya.
Siguro mamaya wala na pong traffic.
Mga bandang alas 12 ng gabi po, ma'am.
<laughs>
<laughs> Sigurado po yan.
Yun lang.
<laughs>
Mag-uwian na rin yung mga yan eh.
Oo, yan na yan. Hindi, hanggang mamaya yan, ma'am, sa totoo.
Grabe.
Kasi, tingnan mo, mga galing sa sementeryo. Kasi, ang Pilipino, syempre lalabas yan pag hindi mainit yung kanina, mga bandang alas 4. Uwian yan mamaya alas 10.
Siguro po.
Mm.
Masakyan.
Ay, okay na rin yan, sir. <laughs> Di ba?
Ano masakyan?
Wala na masakyan eh. Oh, biruin mo kahaba nun, oh. Oh, mula doon hanggang doon.
Galing ka sa Jemmy kanina eh.
Paano po kayo niyan? Saan na kayo? Hindi naman po kayo pabalik dito, no?
Ako, ma'am.
<laughs>
Nako, yan ang problema nga.
Babalik din po kayo. May pa ganito rin po sa Dasma.
Ah, parang gusto ko nga ano eh, hindi na ano eh. <laughs>
Baka may daan po dyan sa ano, sa...
Depende kasi ma'am eh. Ay, hindi ko pa napagka.
Depende sa ano.
Depende kasi ma'am sa ano, sa pasahero.
Ay, opo.
Katulad niyan ma'am, yung sinabi ko nga sa inyo, hindi ako pwede mag-cancel kasi hindi ako babayaran.
Opo.
Eh kung naka-12 na akong rides ngayon, hindi ako babayaran.
Sayang.
Hmm.
Sayang. Kaya tsatsagain ko talaga.
Yun pala yung kay na hindi ka pa nagka.
Mhm. Ah, sa aming ano lang sir ha, katulad ko kasi na tinatawag sa aming booking planner, may incentives kami sir na per rides. 50 pesos per rides.
Sa iba po, wala. May iba pang level na wala.
So, meron din gano'n na meron din incentives. Kumbaga naman sa kanila, napakalaki rin naman ang hahabulin nila within 2 days, katulad ng 2 days. Saturday, Sunday, 32 rides. Kukunin mo yan. Eh kung ganito lang din naman, i-cancel mo na lang yung ano mo, incentives mo kaysa sa ano, 32 rides, tapos 750.
Oo. 32. Malulugi kaya.
O lugi ka na sa gas. Eh kami ma'am, 50 pesos per rides. O sabihin mo naka-12 na ako, 600 mawawala sa akin.
Hmm.
Kaya sayang.
Sayang.
Hanggang 8 o'clock lang naman yun, ma'am, tsatsagain ko.
Oh.
Kasi may oras lang kami hanggang 8 o'clock.
Ah.
Tsatsagain na lang. Siguro makaisang pasahero pa ako, baka makapick up ako dyan sa Unitop.
Oh.
Sana.
Sana hindi papunta dito.
<laughs> Hindi, hindi pa,
<laughs>
<laughs>
hindi, hindi pa.
Pero makikita niyo naman po.
Ah, nakikita rin naman. Pero kung halimbawa dito lang din naman sa may halimbawa Kadiwa, SM, kayang lusutan ma'am eh.
Sabi na.
Lulusot lang ako dito ng ano, kahit dito na lang sa may pag ganito.
Sa Palawan na.
Oo. Paliparan, mag-ano ka. Kaysa naman dito isang oras. Awa ka, hanap na lang talaga ng ano, lulusutan. Kung saan ma-drop yung pasaherong next sa inyo.
Sumusuko po talaga yung iba. Pag galing dito sa unit.
Ah, yes, ma'am. Pag galing na sa Unitop, yung iba niyan, magse-set destination. Tinatawag na set destination, ma'am, hindi sila babatuhan na papuntang sa traffic.
Ah, wag, opo, para hindi nila maano, no, iwasan na nila.
Iiwasan nila, oo. Mm,
Ah, pwede naman po pala.
pwede yung ganon.
Mamili na sila ng ruta nila.
Mamimili na ruta. Kami, hindi kami pwedeng mamili kasi nga, ho, ano, may mga parang categories, oo.
Ah, okay po. May mga ano po, sila may pwedeng mamili.
Kasi, oo, meron kasi sa amin na booking, meron sa amin booking planner, merong set destination, ganun siya. Hi, baby!
Please like and subscribe.
<laughs> Hi! Ayan sila, ma'am.
Grab Lady Driver Cherries.
Driver Cherish.
Hi, mga baby! Hi! Makikita niyo mukha niya after 2 years.
Opo.
Andiyan pa rin yan.
<laughs>
Memories, apo, memories yan ng mga bata, tsaka memories ko.
Maalala natin ang
Pinakamatagal na <laughs> biyahe, napakalapit.
parang tayo lang kaya mahal ko no kasi punong-puno na po yung storage namin eh dahil syempre pag baby po lahat gusto mong kuhanan, gusto mong picture.
Ayan na. Hi, baby.
Thank you, sir.
Ma'am, lapit niyo, ma'am, para paglaki nila.
Bye-bye. Thank you po.
Ayan na.
Ah,
Bye-bye.
ay, bakit?
Hi. Hi. Mga kambal sila. Oh, ang cute. Ay, tawa.
<laughs> Thank you so much
Thank you
Thank you
po.
po. Thank you, ma'am.
po.
Pinagtiyagaan niyo po kami.
Bye. <laughs> Sige po.